Puta. Mapadisgrasya ko puta.
Gilid.
Dapat ito may kapote tayo.
Oo.
Kung inisyo kasi sa Bakato, naiwan ko din sa Bakato yun eh. Overall, ano, ano yun? Pantalon sa kano. Kapote na yun. Mainit naman kasi sa ano?
Ba.
Ma, ma ano pa? Maliga pa yung tubig, maalon. Bumubulwak na yun yun.
Maalon. Oh. Bulwak oh.
Bulwak na.
Nandito na lahat.
Alipong athlete coach ang mangyayari dito sa atin.
<laughs> Na guys, baha na guys.
Ayun o, iyak, padugo.
Oh.
Ay!
Yee!
<laughs>
Yay! Kalami!
Tanginang yan. Kita na ba gano'n? Kita na ba gano'n? Kita na ano? Blackberry. Wala, malalim na din. Ayun. Padaan!
Oh, mabalaho tayo. <laughs>
<laughs> Biglang nawala, no?
Oo.
Puta na mo. Ba, ano na tatalon? Masa ano yung jacket ko? Ilang yan? Hindi lang mabasa yung ulo. Hey!
<laughs>
Be!
Okay, nakaligtas.
Ay, salamat.